Okay. So, um, how excited are you to be with your ano, with your present and your ex and your ex?
Ex na.
<laughs> Ah, silang dalawa yung magkasama sa tent. Ah, inaapi nila ako. <laughs> Pinag pinagkakaisahan nila akong dalawa.
Uh, Sir Eugene, editor of uh, People's Journal, are you there, sir?
Mister JannoGibbs.
Sir, you, ay, aba, nasa Boracay kaya.
<laughs>
<laughs>
Yes. Nasa isla. Anyway, um, isa ka sa mga ano, sa mga yung tinatawag nating versatile uh, entertainers, actor, singer, comedian.
Thank you, thank you. Salamat.
Yes, yes. Uh, so ano yung mga ano, yung mga mga projects ngayon under Viva na may kinalaman sa pelikula? May mga narinig kami noon pero eh, parang hindi pa natin.
Yes. Ah, meron akong two movies na hindi pa na ipapalabas.
Hmm.
Ma- ma- last year pa namin natapos. Ah, one is a support lang ako. Ah, it's a, a thriller, action thriller na pinagbibidahan ni Dingdong Dantes at John Arcilla.
Mhm.
Ah, Korea, ano to, adaptation from a Korean, from a hit Korean movie, uh, A Hard Day.
Mhm.
Uh, support lang ako dito ni Dingdong.
Hmm.
And then, yes, yes.
Oh, okay. Kasama ka pala doon.
I have a good role there.
Mm.
Uh, serious, uh, pero syempre may konting uh, mga punchline, punchline ako ng konti. But uh, after that, I have my solo movie, yung Mang Jose.
Mm.
Yun ang uh, excited talaga ako.
Oh.
It's a superhero movie based based on yung kanta ng parokya na Mang Jose, uh, yung superhero na nagpapabayad sa services niya.
Mm.
Yun.
Okay.
Kasi at ang uh, first time magsasama sa pelikula ni Bing, my wife, and Manilyn.
Okay. Okay. So, um, how excited are you to be with your ano, with your present and your ex and your ex?
Ex na.
Tapos na yung shooting namin eh, pero sa shooting, uh, silang dalawa yung magkasama sa tent.
Mhm.
So, pagpapasok ako, nako, uh, ano, uh, inaapi nila ako.
Oh, okay.
<laughs> Pinag pinagkakaisahan nila akong dalawa. Nakakatawa. Nawala ang audio mo, Eugene.
Uh, Sir Eugene? I think nawala yung audio mo, Sir Eugene. Yeah.
Okay.
Okay, well, uh, maybe we can go back to Kuya Eugene. Okay lang, Kuya Eugene, let's move on muna, ha?
Yeah. Okay, okay.
Yeah, uh, let's go to uh, Alan Policarpio of Inquirer.
Ayun po. Nakita ko sa I G nyo, you also started a TikTok challenge for the...
Bakit parang hawig tayo, Alan?
<laughs>
<laughs> Parang magkahawig tayo. <laughs> Yeah.
Ayun, sir. Ah, oh, so anong thoughts niyo about this parang mga new, ano, parang mga social media trends na ginagamit na rin sa pagpo-promote ng mga whatever content you're doing, kahit music or movie, ganyan.
TikTok challenge, yeah. Oo, oo. Ay, wala eh. Uh, you have no choice but to uh, go with the flow. You have to adapt. Uh, at uh, ina-acknowledge ko na ang TikTok ay isa sa pinakamalakas na venues ngayon for anything.
Pero kayo ba in terms of social media talagang ano kayo? Ah, hands-on ba kayo sa mga ganyan or madalas ba kayo talagang magamit?
Ako, ano, uh, especially on I G, on Instagram, uh, ako ang isa sa pinaka, kahit tanong mo pa yung mga ano, netizens, ako ang isa sa pinakamasipag mag-reply at uh, mag-like ng mga comments. Halos lahat ng comments nire-replyan ko. Because of the platform, um, madali na ngayong mag-release ng songs. Anybody can release anything on Spotify kahit wala kang recording label, gano'n. And because of that, uh, I think nag-triple ang dami ng artists. So that's where the difficulty comes in. Sa dami ng artist ngayon, sa dami ng pwede mong pakinggan, mahirap makahanap ng uh, atensyon. But uh, merong mga songs ngayon, madaming mga songs ngayon na instant uh, hit, tapos uh, pero hindi naman pangmatagalan.
Pero sir, yung yung ano, pangmalakasan, uh, magiging part ba to of a bigger ano, album or collection of songs in the future?
In, from the last I heard, I don't think Viva is doing albums anymore or E Ps. Uh, but as of now, I'm uh, working on two songs. Uh, uh, magkasabay. Uh, dalawang songs kaagad yung uh, inaasikaso ko.
Hmm.
So, uh, pwede, pwede siguro. Pwede sigurong maging part of one album.
And then nakita ko yung album art nyo, parang medyo may pagka yung parang electronic dance or futuristic yung style. And nabanggit nyo yung yung kids nyo po ba yung gumawa ng aesthetic ng uh,
Yes. Yes, that was uh, my uh, bunso, uh, Gabby, who uh, did the artwork. Medyo mahirap kasi ngayon ang pictorial, uh, di ba? Medyo because of the pandemic, medyo mahirap ang pictorial. So we had to work with an existing picture of mine. I gave I gave her an existing picture. Tapos, uh, yun, siya na nag-ayos ng lahat.
and sir, yung kids nyo rin are into music and uh, mga music video nila, ang gaganda rin ng ano, ng visuals, ganyan.
Yes. Ah, mas maganda ang <laughs> visuals nila kaysa sa akin.
So, <laughs>
Hindi, uh, they have a, they have a single out now na I'm very proud of. Mal- mal- malakas sa uh, Spotify, sa, sa pati sa Asia, lumalabas na yung uh, Angel Baby.
mm. Mm.
Angel Baby. But uh, uh, both, dalawa na yung singles nila, and uh, for their first single, nana- nanalo pa sila ng uh, sa Awit Awards. They won two awards, uh, Best Pop Song and Best uh, New Recording Artists.
Mm.
I uh, helped them with the songs also.
Mm.
Pag pagka pag nagsusulat sila ng kanta, ang job ko is to ano to uh, guide them. Parang, ops, uh, medyo palitan nyo to, gawin i, dito nyo dalhin.
Mm. Mm. Pero ano feeling, sir, nung ano, when your kids parang sinabi niya sa inyo na gusto rin namin mag-music and uh, at ngayon yan, they are starting to find some success na rin.
So, uh, so proud. Uh, hindi mo lang alam kung gaano ka proud. Uh, kasi when, actually ako ang nag, uh, dati, sumusulat-sulat sila pero nahihiya sila na i- i-record, i- actually i-record.
Mm.
So, nung na, sa akin lang nila pinaparinig, tsaka sa mami nila, pag naririnig ko, nafo-frustrate ako. So, pinupush ko sila na, hindi, that it, mag, maganda yung kanta nyo, uh, uh, sayang, put it out.
Mm.
So, yun. Ngayon, uh, it started out, I was helping them write their songs. Ngayon, ako na nagpapagawa <laughs> sa kanila ng kanta. Gawan nyo naman ako ng ano, ng kanta para Para cool naman ako kasi iba, iba na yung ano nila eh.
<laughs>
Iba na yung style ng mga bata ngayon eh.
Yeah. Mm.
Uh, up next, uh, si Charm Pagulong of uh, Philippine Star. Charm?
Yes. Uh, hi, sir. Um, isa lang yung question ko, sir. Uh, so, y- hello.
Hi, Charm.
So, your daughters are <laughs> background lang.
Nasa Sanfo ka pala.
So, your daughters are also doing music. Ano yung advice na pwede mo namang mabigay sa kanila?
Um, to believe in their music kasi yun nga, from sa simula, parang ano sila eh, na, nahi, mahiyain yung dalawa eh. Mahiyain yung dalawa. So, I have to give them confidence. Pag nasa recording sila, nandun ako. Uh, nandun ako, ako ang tigabantay. Tapos, uh, hanggang sa nag-aaway na kami minsan na mag-aama dahil sasabihin ko, isa pa, isa pa. Uh, uh, sigaw mo pa, lakas mo pa, linawan mo pa. Nagagalit na sila sa akin. Pap, ano ba? Ayoko na. Tama na. Isa pa, isa pa. Ganon, ganon. Ganon ako as a father. Kasi believe ako sa, alam ko that na may mas maibubuga pa sila.